Advice lang po sa lahat na mga mahilig magplantito, plantita, ayun. Mga mahilig magtanim, ayun. Ito pong halaman ito ay wag na wag niyong alagaan ito. Sapagkat once matalsikan po kayo ng dagta nito, hindi naman natin na sinasadya, tamaan po ang inyong mata. May posibilidad na kayo po ay mabulag. Ayun. Yan po ay isang karanasan ko po nang nangyari sa aking mata. Ayan. Ngayon ay medyo magaling-galing na yung kanang kamay ko, kanang mata. Ay pinadoktoran ko pa. Ito po yung halamang papakita ko po sa inyo. Alright? Salamat sa views. Ito rin po ay poisonous din po at nakakalason na sa mga bata. At kahit sa pusa, kapag ka naglalaro ang pusa dito sa halamang ito ay may posibilidad na mamatay. Alright?